Hello mga buddy, mga idol ko dyan. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga buddy, ay magpunla tayo ng hybridrice variety.
Okay.
So ayan mga buddy, tuturuan ko kayo kung paano magpunla step by step mga buddy.
Ating Bigante Plus.
So ang gamit naming binhi buddy, mga idol, ay itong bigay sa DA namin.
Not for sale.
So ayun mga idol, binigyan kami sa ating gobyerno ng free na binhi para amin ay itanim ito. So not for sale kasi nga bigay lang ito sa ating gobyerno, sa Department of Agriculture.
Okay, kamao.
So ang <clears throat> kanilang binigay ay itong Bigante Plus.
So, okay. At man sa kaila sa ganing isuon nimo ha.
So napaganda ang binhi na to mga buddy. Oh, mga idol, ito ang isa sa pinakamagandang variety ng palay. Oh, itong Bigante Plus.
Ibilad.
Oh, so noon na itong na noon pa na yung mga quality nito, mga butil, mga binhi ay maganda talaga. So kapag ay nakapili na kayo ng yung itatanim na quality na binhi, no?
Lami agla.
Ay ganito, sundan lang ninyo mga buddy, no?
Yaw eh. Lantaw.
So ang first step natin gagawin dito mga buddy ay ating titingnan kung okay pa ba ito ang ating binhi, wala bang maitim, ganyan, molds.
Wani bawak boss. Ha?
So tingnan natin yung kanyang quality. So kung okay pa, di padayon tayo, continue. So yung first step natin gagawin ay atin muna itong ibilad.
Isa.
Mga 1 hour lang, 1 hour lang yung pagbilad nito.
Wa.
Para naman ay maano siya ba, ma-warm up.
Duhang sako ta niya.
Oh, no?
Duhang sako.
Kasi nga ay nakabalot ito sa sako, sa plastic. So need talaga siya ibilad kahit konti lang.
Ya, sa kiyak mo nang sobra. Ang kanang kuan ba?
So pagkatapos niyan ay panoorin niyo buddy kung paano ito gagawin. Gamit itong trapal buddy, para na rin ay hindi masayang. Kung semento yung pagbibilaran nyo ay masayang, meron talagang masayang. So mas maganda, meron kayong trapal ay ibilad nyo lang. Sa isang sako nito buddy ay kasya niyan sa isang ektarya. So ayun yung ating mga binhi, oh. So mga 5 packs ay good for 1 hectare na yan mga buddy. So ganyan kadami. Yung kapag ay bibilhin nyo yan, bilhin nyo sa mga agribet ay nasa ano yan, mahal yan, nasa mga 1,300 per bag. O, at sa isang ganyan, isang sako ay nasa 5, so almost 6,000 yung 6,000 plus yung mabayaran nyo kapag ay binili nyo. So kung magpa-register kayo sa inyong DA or sa Department of Agriculture sa inyong local, ay pwede kayo maka-avail ng mga free na mga binhi. So free naman yan buddy, punta lang kayo sa local na mga DA nyo kung nasaan man kayo. So kapag ay na-register na kayo ay pwede na kayong pumili ng magandang klase na binhi. So pagkatapos nito buddy ay nabilad na ninyo, no. So ito na yon mga buddy.
Binilad na namin ito ng mga 1 hour ay ibababad na natin ito sa tubig. So ayan yung tubig, yung baril. So ayan, dapat ay puno yung baril niya buddy, no? So medyo masilan itong hybrid buddy compared sa inbred. Kasi itong hybrid ay ano siya, sensitive. So need mo kunin ng mga yung mga nanglutang, mga ipa. So ayan buddy, yung mga nakalutang dyan ay kukunin mo yan para kasi nga yan yung pinagmulan ng sakit sa hybrid. Kasi yung hybrid buddy ay madali lang yun na madali lang siya tabuyan ng mga sakit, no? So kunin yun yung ganyan buddy. Sayang nga pero atin lang itong gagawin para na rin sa ating production, sa ating rice farming. Kasi nga kapag ay hindi natin yan ginawa ay mamroblema tayo sa mga medisina na pang ano dyan, pang lunas, o bili ka pa ng mga fungicide. So kapag ay ganyan ba de, na medyo maiwas-iwasan natin yung mga risk na damage sa ating palay. So ayan ba de, kinuha ko na yung mga nakalutang. Pero mostly naman ba de ay hindi naman yan lahat ay ano, mga ipa. So atin muna yung salain, no? Ito yung pinakaunang sala. So yung pangalawa, pangalawahin natin ba dito lang sa mga maliit. Yung mga nakalutang ay kukunin na natin, ay yung nakalubog ay yun isasama natin doon sa baril. So ayan ba din, no? Yung mga nakalutang atin lang yung itapon. Ayun. So yung nakababad naman ay pwede na natin yang isali sa baril buddy. So, hindi naman 100% buddy na makakuha natin yan kasi wala tayong strainer dyan, no? So mas maganda buddy, meron kayong strainer yung ginagamit bitaw sa inyong mga kusina, yung strainer, mas maganda para mas madali lang yung trabaho nyo. So pagkatapos ay yan, itiklob, takluban nyo ng ano sako mga bade, kahit ano, basta matakluban nyo para hindi yan damugin ng mga insekto. Kasi nga ay kapag ay open yan buddy, ay prone yan mga idol ng mga insects. So mas maganda trapal, yun. Pero wag nyo lang sealed, no. Dapat ay nakataklob lang siya para hindi siya langawin kasi babaho yan buddy. At saka kapag hybrid buddy, every 12 hours o every 6 hours mag-change ka ng tubig kasi pag ganito buddy, yung hybrid 12 hours lang yung kanyang pagbababad. So yan, tapos na yung babad buddy after 12 hours. Hindi kagaya sa inbred buddy, yung katago, 24 hours yung pagbababad. So itong hybrid ay 12 hours lamang kasi nga ay manipis ang kanyang ano, panit, niyang balat, manipis yung kanyang balat, no. Madali lang siya malata sa tubig. So mas maganda buddy, 12 hours lang. Yan yung pinaka-ideal, no, na gagawin natin dito, yung ating binhi. So ito na yung ating binhi mga buddy. Ayun.
Nahirapan ako kasi wala tayong videographer buddy. Basta ganyan, ipasok niyo lang sa may sako na ma-drain siya buddy. Katulad ng mga sako sa feeds, no? Tapos after nyan buddy ay kulob nyo mga 2 days. Ayan. So, while nagkulob tayo, no, incubation period yun, 2 days, ay magawa muna tayo sa kanyang pag-alagyan, yung kanyang isabwag yung mga binhi buddy, yung inang tawag nito nga plat. So, before tayo mag-plat ay land preparation muna natin. Ganyan muna yung pag-land preparation, etc. Ganyan ay ayun, yung gagawin nyo. So, advantage mga buddy kung meron kayong sariling mga equipments, kasi nga kapag ay hindi, wala kayong equipments ay mag-rent pa kayo nito buddy. So, dito mga buddy, mga idol, yung ganitong unit mga idol sa amin nasa 450 per hour yun ha, per hour. Oh, yan yung rent dito. So, advantage kung meron kayong sariling equipments, tauhan lang yung papaswelduhan nyo. Oh, yan yung kagandahan kapag meron kayong sariling mga equipments mga idol. So, dapat yung pag-land preparation nito buddy sa seedling pa ay dapat maganda, no? Yung walang nakadaloy na tubig, yung kanyang mga sustansya, nakita niyo naman buddy, yung mga nag-brown, no? Mga nag-brown, lanong tawag dito sa amin, ay ito yung nagbibigay ng sustansya sa mga palay, sa mga butil. Kasi nga bata pa yon, ay need talaga niya ng mga organic na pataba, katulad niyan yung mga lanong para madali siyang ma-germinate. At pagkatapos nito buddy ay magawa tayo ng plat, no? Gawa natin ng plat or pwede, ay hindi pa, mag-spray muna tayo ng pangkuhol kasi nga yung mga ganito pa, nitong stage ay prone ito sa mga kuhol, no? Mga kuhol. Tsaka mga idol ay mag-plat. Yung mag-plat tayo para hindi malata yung ating mga palay, yung ating mga seedling. So, importante talaga yung pag-plat buddy. So, yan yung ano, no, gagawin natin susunod. So, ayun, please keep on watching mga buddy.
Usap ka ba karon mo na to ng tubig.
So ayan buddy, ito nga pala yung tinatawag na timbaw. So nga ginagawa ito kung isa or dalawa yung luwang na yung pagplatan. So sa amin buddy, dalawa kasi yung aming pagplatan, no. Hinati namin kasi merong hybrid tsaka inbreed.
Ning tanan. Ah, buti le.
So pag wala naman kayong ano buddy, kapag ay isa lang yung variety na itatanim nyo, pwede namang walang ganito.
Okay kayo.
Pero dito buddy, ay napaka-importante na may ganito kayo para makakontrol kayo sa tubig, no?
Ayan pagkatapos mga idol.
Makakontrol kayo sa tubig at saka hindi makalabas yung mga lanong.
Land preparation.
Oh, ayan buddy, dito sa taas, dito namin itatanim yung hybrid.
Ito na.
Oo.
Ha?
Sa baba to hybrid, yung dito sa taas naman ay ang inbreed.
Dari ka vlog. Ako sweldo.
So diyan namin na ginagawa ba din, no? So ganyan lang aming proseso sa paggawa ng taguran. Napakadali lang ba di yung gagawin. Para na rin ay makontrol namin yung tubig kasi malakas yung tubig na sa taas ba di. Kapag ay maliit pa yon bago pa yung sabwag, may tendency na malata siya kung hindi natin lagyan ng ganito.
Ingon din na kahimo. Ingon man nimo, ah basta kwarta kahimo.
Kasi nga ay malakas yung tubig, maliit pa yung ating mga palay, hindi siya makagerminate ng maayos. So ugaliin mga buddy na dapat talaga na meron kayong kanal, yung pilapil para makakontrol kayo sa tubig.
Yun. Eh basta kung nalam kay kwarta, kwarta
So ayan mga buddy, ganyan lang paggawa yung
Bisa pag di ka
Ha?
pilapil. So medyo mahirap buddy, pero ganito talaga ang pagpa-farming.
Kwarta.
Ay need mo talaga na maghirap para makakain ka, para maka-harvest ka ng maganda.
Ko kanal mo
So yan mga buddy, please keep on watching.
Ka?
So ayan buddy, ay yun, natapos natin yung itimbaw.
Sila ka mana ko ayo.
So need natin i-label yung lupa.
Okay na ba ka? Ha?
So gamit itong kalabaw buddy, ito yung tinatawag sa amin na sapil.
Ato na. Ah, kato na sunod, sunod.
So patagin yung lupa, i-label siya, patagin.
Finish na
Para yung tubig niya ay ditso lang, walang mga bugdo-bugdo bitaw mga buddy. Yan yung kagandahan dito sa sapil buddy.
Labi na bunga eh.
Ayan. So dapat ay gagawin niyo to, matapos niyo to after 2 days lang matapos na niyo to, kasi nga after 2 days noon ay manurok na yun buddy. Mahirap na yun isabwag kapag mahirapan na kayo kapag ay matag-as na yung mga niyang mga gamot niya. So ayan, yung pagsapil nito ay dapat patag talaga, na patag para maganda yung pagka ano niya, pagka germinate. Yung tubig niya ay daloy-daloy lang siya ba. Level lang, patag yung lupa.
Pantay lang yung tubig. Yan yung kagandahan sa ano, sapil. Nga napaka-importante din ito buddy. No, kung pag ay meron kayong kalabaw buddy, ganito kalabaw, ay ito yung isa sa mga farming skills na dapat matututunan, ma-learn na kapag ay kayo ay maging isang farmer.
Barog lagi pirmi na imo, boss.
Kasi nga importante ba din na matututunan, <laughs> ma-learn nyo to kasi nga itong ganitong skill ay hindi lahat ng mga farmer alam paano mag-handle ng kalabaw, paano mag-araro gamit yung kalabaw, paano magpatag ng lupa gamit yung kalabaw.
Barog lagi pirmi. Ha?
Ay ito yung isa sa pinakamagandang skill na matutunan nyo kapag ay advantage talaga, advantage kung alam nyo kung paano gumamit ng kalabaw sa pagpa-farming. Yan yung isa sa maganda buddy. Ayan, kitang-kita nyo naman buddy, ay napakapatag yung lupa. Patag talaga yung lupa. O, yun, patag. Yan yung advantage yan buddy, no? So yan buddy ha, yan lang yung ano.
Si Palhot.
Please keep on watching mga buddy.
Kisa may mabira nimo ugma, boss.
Ha?
Kisa may mabira nimo.
Bo, ang isuway, ang mga namang hudi man mo. Kuan.
Okay.
Gato na kuno kado, kado libre. Ha. Ikaw rin pamita ba? Laruel. Ito sa atorne, ginawan. Manang naanad pag ginapagtuhol. Ito ayan tanong kayon katong napresto ba? Yun.
Suway ba?
Itong ito nang ba?
Ah,
Di, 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 di,
mura na may traktor din na, pero kuan lang ni.
di. Oh. Kani may bisa di taburan ngano di atas kay.
Kibaw ba ka na mo spray robot pilapil ha?
Ha?
Kibaw ka na mo spray pilapil?
Ah, ba kan Plato ni.
Mo gani.
Eh, bugto sa luwan. Ito ko na to plat.
Ha?
Ito
Oh, ana robot pod kauban to. Plat.
Paana ko na kanal ani.
Ha?
Pababa ang anak ko ng kanal. Kaya aron anak ko sa anak rin sa kanal at tubig ba.
Dako ba pug ka ng punod ana? Ito ka na?
Ano?
Punod ana ba?
Wow, ba ba ba. Duha man sa nang hektarya.
Apil na banika.
Sige, let, ikaw lang yung saligan na pagura na. Kaya na, pagpalihit na kapit.
Kinsa man?
Sige,
Madtuon nimo.
Ha?
Masapil ka.
Oo na, ako na sa pila.
So ayan mga idol, ay kapag ay napatag na yung lupa mga idol, ay mag-spray na kayo ng mulside, yung para sa kuhol.
Mo gani.
Kasi nga mga idol, meron itong tubig.
Ing na lagi og ro na dugay mi.
So dito lumalabas na yung mga kuhol nito.
Ha? Di po ko maingon niya.
So napaka-importante talaga mga idol na mag-spray ka ng para sa kuhol kapag ay maliit pa lang, kasi nga ay prone ito, kasi nga ay dabong pa, dabong.
Daghan pa imong umbag.
Madali lang ito kainin ng kuhol. So, yung kagandahan nito bade mga idol, kung mag-spray kayo ay maraming mga germinate na mga palay. So hindi ka mahirapan. So yan yung advantage kapag ay nag-spray ka ng para sa kuhol.
Okay ra na robot na. Maso pa na, boss.
So kapag ay natapos na yun nag-spray mga idol, ay yung mag-plat na kayo.
Maso pa na. Wa naman ay trabaho ugma.
So yan yung next step, mag-plat kayo sa para tamnan ng palay, pulaan.
Wa na trabaho ugma sa robot. Relibo man sa hini. Okay, mingaw man daan.
Ayan mga idol. So ayan yung ating pinlat, tapos na ito nagplat mga idol.
Sagdil.
So ganyan lang, malaki yung plat namin para time, hindi niya time consuming. So ayan si Boss Yul eh. No, pinatag niya ng maayos yung aming pagsabuwagan. So yan yung kagandahan kapag ay patag talaga yung lupa. So mas patagin pa natin kapag ay nagplat tayo, kasi nga ay kapag hindi ito masyadong patag ay may possibility na yung ano ay malapawan ng tubig.
Grabe, Jordan. Kuyaw ni imong Pamlano
So kung malapawan ito ng tubig mga idol ay madali lang siyang malata, hindi tumubo mga idol. Yan yung ano no atin na tingnan.
Daghan kinanag kuan boss na.
So ayun yung ating tingnan na mas maganda ay pagandahin yung pagpatag.
Manok na. Ha?
Tsaka dito sa time na to ay mga after 6 hours ay yung kinulob natin na binhi ay makikita na natin na meron ng mga nagsilabasa mga puti, no?
Dapat nagpahak ko rin diri pita oh. Pero daghan na man nigi pupo nila pod.
Yung nag-germinate na siya, meron na siyang mga ugat. So kapag ay gano'n na ba di, after 2 days ay pwede na natin, tapos nitong magplat ay pwede natin itong isabwag. O ayan. So ito na ba di oh, mga idol?
Ayan.
Ito na yung mga binhi natin na kinulob. Ayun, yung mga SL8, yung mga Bigante Plus.
Dili man ani ni Boss Yuli.
Ayan.
Ako pa.
Ganyan. 100% germination yan lahat mga idol.
Tiga-tago tanan na hen.
Ganyan lang pagkulob.
Ay mo malabo tanan ta.
Ganun lang pag step by step. Kapag ay ganyan na yung itsura ito ba di, huwag niyo na rin hintayin pa.
Ha?
Kasi nga kay kapag hinintay pa ninyo mga idol, ay mahirap na ito isabwag, no?
Grabe oh.
So dapat ganyan lang. Yung hindi masyadong mahaba yung kanyang mga gamot para madali lang siyang isabwag.
Ko ra ba yung ko eh.
At saka yung pagsabwag sa mga hybrid body ay hilang-hilang. Merong space siya. Hindi masyadong crowded. Hindi katulad ng mga inbreed na pwede crowded yung pag ano mo, pag sabwag. So dito sa hybrid ay dapat meron siyang space, hilang-hilang siya body para madali maka ano yung ugat, maka-penetrate.
Di man uling manok sa kuana.
So yan yung advantage ba din, no, mga idol. So yung pagsabwag talaga ay isa din yun sa factor na 100% na marami ang iyong mga tagod, yung mga palay mo na mag-germinate.
Usahan na tanaw.
So ayan mga buddy, ayan. No, please keep on watching. So ayan mga idol, kung na-ready na ninyo yung ang inyong mga binhi na nag-germinate na, no. So meron na din kayong bed, flat bed na ginawa tulad nito, ay pwede na ninyong isabod. So ganyan lang mga buddy, yung mga idol, yung pagsabod na medyo ano siya, meron siyang konting space kasi nga yung hybrid ay need niya may konting space para maka ugat siya. Ayun. Napakagandang ganito yung gagawin niyo para madali lang. Tsaka yung tubig nito buddy ay i-drain mo na para hindi siya malata buddy, no? Mga idol, i-drain mo na. Mga after 4 days, yun, 4 days siguro, ay punuin mo. At pagka gabi ay i-drain mo naman. Sunod araw, ipunuin, then drain. Then after a week ay pwede na mong ipunduhan na ng tubig. So ayun mga idol, salamat. So see you in the next video. So salamat talaga sa inyong suporta. Bye-bye.